Hello, no, so gusto ko malaman nyo no, na sa oras na ipanganak ang isang tao, ito na yung pinaka-beginning ng buhay ng isang tao. Ang tao ay wala talagang kamatayan. Mabubuhay siya sa oras na ipinanganak siya, mabubuhay siya hanggang sa walang hanggan. Ang mamamatay lang sa atin dito is itong katawan lang lamang natin, katawan lamang natin. Dahil itong katawan na ito ay gawa sa lupa at mananatili sa lupa or maiiwan sa lupa. Hindi ito makapagpamana sa kaharian ng langit, hindi ito madadala. Dahil ang inilagay ng ating Panginoon dito, yung kaluluwa natin, yung espiritu na nasa atin dito, ito yung babalik doon sa Panginoon na walang hanggan. Pero ang nandito siya pa rin sa atin, nandito siya sa atin, nandito siya sa katawang lupa na ito. Kaya nga, sa oras ipinanganak ang isang tao, nagsimula na ang kanyang buhay. The beginning of his life, no? And pagkatapos niyan mamatay ang katawan ng ito, katawang lupa na ito, babalik ang Panginoon at mabubuhay ang tao na walang hangganan. Doon siya saan, doon siya patutungo sa walang hangganan niyang mundo or kanyang uh, patutunguhan sa impyerno or sa kaharian ng langit. Kaya gusto kong malaman niyo na ang ganitong mga pangyayari, ganitong sistema ng ating buhay, huwag sana tayo magiging masyadong sakim sa mga bagay sa mundong ito or magiging gahaman or mapagmahal sa makamundong nais. Dahil alam ng Diyos, alam ng Diyos nung inilagay tayo dito sa mundong ito na tayo ay may hangganan. Dahil itinakda na ito mula pa sa simula na ang tao ay mamamatay dahil hindi ito makapagpamana sa kaharian ng langit. At maiiwan ito dito sa mundong ito at mabubulok at malalanta. Pero yung kaluluwa na nandito sa atin, na inilagay ng ating Panginoon dito sa katawang lupa na ito, yun yung babalik doon sa Kanya at haharap sa Kanya. Ito ang patutunguhan natin. So mag-ingat tayo sa bawat desisyon na ginagawa natin dito sa mundong ito na hindi natin alam kung ano. Minsan kung ano yung tama at mali. Minsan nga eh, kung mga mali pa yung pinanindigan natin. Dahil nga sa mga panlinlang ni Satanas, sa mga kayamanan, mga bagay sa mundong ito, or anumang mga bagay na in-offer ni Satanas sa isang tao para lamang siya ay lumimot sa Panginoon or lilihis sa Panginoon. At doon siya mamumuhay sa kasalanan na malayo sa Panginoon. Kahit pa sasabihin ng isang tao, paano ako na magiging makasalanan kung wala naman akong gumagawa, ginagawang krimen, hindi ako nagnakaw. Sa oras na ang isang tao lalayo sa Panginoon, isang malaking kasalanan ang isang tao na lalayo sa Panginoon. Dahil ang mga tao na mapaparusahan or lalayo sa presensya sa Panginoon dito sa mundong ito, lalayo at gumagawa ng mga kabulastugan na malayo sa kalooban ng Panginoon, hindi gumagawa o sumusunod sa ating Panginoon, ay mamamanahin niya ang everlasting wrath ng Panginoon pagdating ng panahon sa oras ng isang tao hahatulan.
Everlasting wrath or walang katapusang galit or puot ng Panginoon mananatili sa tao na yan sa oras ang isang tao malalaglag dahil sa kanyang paggawa ng kasalanan or sa kanyang palaging paglihis or paglayo niya sa Panginoon or hindi siya babalik or hindi makikinig sa salita ng Panginoon or palagi siyang lumalayo sa ating Panginoong Diyos. Dito sa mundong ito, gusto kong malaman niyo, walang kabuluhan ito. Inilagay tayo dito ng ating Panginoon sa mundong ito for His kingdom, for His glory. Hindi para tayo ay parusahan kasi ang sabi ng ating Panginoon, no? Kahit isang tao lamang na mamamatay sa kanyang kasalanan ay hindi ikinakatuwa ng ating Panginoon. Mas gugustuhin niya na ang isang tao na makasalanan ay magsisisi at magiging matuwid at susunod sa kanyang kautusan or kalooban. Yun yung sinasabi ng ating Panginoon dito sa sulat ni Ezekiel. So bakit hindi natin ito maintindihan? Dahil ba sa mga bagay sa mundong ito, no, na kamangha-mangha sa ating paningin, hindi nakakapagtataka yan. Kasi dito sa kasulatan, ang sabi ni Santiago, di ba? Ang espiritu na nilagay dito sa ating Panginoon ay puno sa nag-aalab na pangarap dito sa mundong ito. Kaya lahat, halos lahat ng mga bagay minsan naman nanibago tayo, malilinlang tayo or naliligaw tayo dahil sa pagnanais natin na gustong abutin yung bagay na yan. Dahil sa pagnanais natin na abutin or desire natin na abutin or gusto natin makamit ang bagay na yan, yun yung mga bagay rin, no? Yun yung dahilan kung bakit tayo nalilihis or napapalayo doon sa Panginoon, sa presensya ng Panginoon, patungo doon sa paglayo sa Kanya upang mamumuhay sa kasalanan na wala ang ating Panginoon sa buhay natin. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, ang paghahari ng Diyos ay hindi isang bagay na makikita sa mata ng tao, kundi ang paghahari ng Diyos ay nandito sa ating kalooban, nandito sa ating puso, nandito sa ating sarili. Kung ang paghahari ng Diyos wala dito sa ating sarili, kundi naghahari ang kundi ang naghahari sa ating sarili or puso is yung mga bagay or nais sa mga bagay dito sa mundong ito na gusto natin makamit or gusto natin maabot, tayo ay napalayo sa Panginoon o tayo ay namumuhay sa kadiliman. Ang lahat ng tao na namumuhay sa kadiliman ay hindi niya alam kung saan siya patungo. Yan ang mangyayari sa atin kung sa oras na tayo ay lalayo sa ating Panginoon. Without Jesus Christ, there is no forgiveness of sin, lalo na sa ating mga hintil. No? Kung may magsasabi sa atin, kung wala ang ating Panginoon, may Diyos tayo, ganito, ganyan. Sino ang Panginoon? Hindi natin kilala. Wala tayong kilala kasi ang kaligtasan ayon dito sa kasulatan ay nagsisimula sa mga Hudyo. Tayo mga hintil ay hindi tayo nakakakilala sa ating Panginoon. Pero salamat tayo sa ating Panginoong Jesucristo nga sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, tayo ay naabot ng kanyang pagliligtas.
Tayong mga hintil na walang kinikilalang Diyos na malayo or hindi mga Hudyo. So nagpasalamat tayo sa mga ganitong pangyayari, no, na inaabot ang kamay ng Diyos sa atin ng mga tao, no, na walang kilalang Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. So lagi nating babantayan na dito sa mundong ito, sa oras na ipinanganak na tayo, wala na tayong katapusan. Lagi niyong tatandaan yan, walang hangganan ang buhay ng tao. Sa oras na ipanganak siya, ang may hangganan or may katapusan itong katawan lamang na ito. Ang katawan lamang ito na mabubulok. Pagkamatay na ito, wala na to. Nagsisimula na tayo. Doon na, nagsisimula, mabubuhay na tayo. Doon tayo sa ating patutunguhan, the heaven and hell, kung saan ka belong according sa iyong mga nagawa dito sa mundong ito, sa impyerno o sa kaharian ng langit, kaharian ng Diyos. Yan ang mangyayari sa atin dito sa mundong ito pag tayo ay laging pag tayo ay laging nagiging sakim. Kung nagiging sakim tayo, lagi tayong nagiging sakim sa mga bagay na ito, mapapalayo tayo sa ating Panginoon. Tayo ay patungo sa ating patutunguhan ng kaparusahan sa impyerno. Kasi dalawa lang ang patutunguhan ng isang tao, walang purgatorio. Sa oras, if you believe, if you believe purgatory, you are in hell. You are walking to the path, no, sa daanan patungo sa kamatayan or sa impyerno or katapusan or kaparusahan. Yan yung patutunguhan ng mga tao na namumuhay sa kasinungalingan. Kundi, kung, kundi lumayo sila sa pamumuhay sa katotohanan. Ayon nga dito sa kasulatan, sasabi ni Apostol Pablo sa Romans, no, na pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos patungkol sa Diyos ng mga kasinungalingan. No, pinalitan nila. So, mag-ingat tayo. Huwag niyo sanang sayangin ang pagkakataong ito na tayo ay nandito pa sa katawang lupa na ito. Dahil itong katawang lupa na ito ay isa, isa lamang itong temporaring bahay natin na bukas palagi ang pintuan upang tayo ay magbalik sa ating Panginoon. Darating yung araw, magsisarado ito at wawasakin na ito. Wawasakin na ito at walang kahit anong bato or anuman yung matitira dito na hindi mawawasak. Ang ibig kong sabihin, mamamatay ang katawan na ito pagdating ng araw at mawawasak at mabubulok. Pero yung kaluluwa or espiritu na ilagay ng Panginoon dito sa atin ay mabubuhay yan. Yan ang katotohanan sa buhay ng tao dito sa mundong ito. Sana wag sana tayo magiging sakim sa mga ano-ano yung mga bagay, no, na nagpapasilaw, na nagpapalayo sa atin, sa ating Panginoon. Gusto na, gusto ng Diyos na maghari siya sa atin. Kasi according nga dito sa kasulatan, patayin niyo sa aking, sa aking harapan yung mga tao na hindi gusto na maghari ako sa kanila. Yan yun ang mangyayari kung ang isang tao ay hindi gusto na maghahari ang Panginoon sa kanilang puso o sa kanilang buhay at laging namumuhay sa mga kasalanan.
Huwag niya sanang sayangin ang pagkakataon ito na ang, ang blessing or kaloob ng ating Panginoon ay inaabot niya sa atin dito habang tayo ay nabubuhay pa dito sa mundong ito. Kasi darating yung araw, darating yung araw na sa oras na matutupad na yung kanyang kalooban dito sa lupa, tayong lahat haharap sa ating Panginoon. Aside from holiness, aside from holiness, no one can see God. Yan yung sinasabi dito sa kasulatan. So hanggang dito na lang, no, maraming salamat and God bless everyone. Lagi lang natin tatandaan, ang buhay natin dito sa mundong ito, temporary lamang. Amen.